So, hello guys! Sold na ang ating almusal. So, ayan. Kaya, kakain na tayo. Kasi nakapagluto na ang inyong lola. Maraming dahon guys kasi inubos ko yung isang ano talaga. So, ayan. So, ayan na guys. Charan! O, diba? Sarap ng almusal ko. Mainit na sabaw. So, ayan siya. Yan. Need natin humigop ng mainit na sabaw. Hindi kasi uso dito ang sabaw-sabaw sa umaga. Pero, ayan, nakapagluto tayo. Kaya, kainan na. Udong. O, di ba? Udong po siya, guys. So, ang dami ng dahon. O, di ba? Nakita niyo naman. Sobrang dami ng dahon. Inubos ko yung isang, ano, tangkay. Isang tangkay. Kasi, masasayang lang siya eh. So, ayan. So, almusal na tayo, guys. Bye-bye! So, ayan.